I'm really sorry. Hindi ko alam nung una na kapatid mo palang bunso si Jana. Huli ko na nalaman.
Sabi ni Troy kay Lance, kahit hindi pa man siya tinatanong nito.
Talaga bang hindi mo alam?
Seryosong tanong ni Lance na ikinatango nito habang matamang nakatingin dito.
Oo, hindi ko talaga alam. Maniwala man kayo o sa hindi.
Tapat namang sagot ni Troy, sabay pasimple siyang sumulyap kay Jana, na kasalukuyang nakayupyop sa tabi niya. Huminga muna ng malalim si Lance at sandali siyang napatingin sa kawalan. Sa isipin na si Troy pa na minsan niyang naging sakit sa ulo ay siya pang makakabuntis dito. Kaya nasapo na lang niyang muli ang magkabilang sentido.
Anong plano niyong dalawa ngayon?
Seryosong tanong ni Gio habang matamang nakatitig sa gawin nila.
Pananagutan ko ang kapatid niyo. Pakakasalan ko siya.
Walang pagkukuling sagot ni Troy na ikinatigil ni na Lance at Gio at sabay na nagkatinginan.
You're not planning to run away?
Naniniguradong tanong ni Lance.
Bakit ko naman tatakbuhan si Jana? Wala akong rason para gawin yon.
Sabi ni Troy na labis namang ikinangiti ng malawak ni Jana.
Kung gano'n naman pala, mabuti. Nasa tamang edad na rin naman ang kapatid ko. Kaya alam na nitong papasukin niya. Tutal, wala na rin naman kaming magagawa. Buntis na eh.
Sabi ni Lance na may himig na ng pagsuko. Lumabas si Chloe mula sa silid ni Liam at salubong ang kilay na tumungo sa living room dahil may nahimigan siyang mga pamilyar na boses na tila mga seryosong nagdidiskusyon. Naabutan niya ang asawang sina Lance at laking gulat niya nang makita rin sina Troy na katabi ang bunsong kapatid ni Lance na si Jana habang magkahawak kamay. What's going on here? Kunot noong tanong ni Chloe nang tuluyan na siyang makalapit sa kanila kaya sabay-sabay silang lumingon sa gawin niya. Love, tawag ni Lance sa asawa.
Chloe,
tawag naman ni Troy sa kaibigan. Nagtataka namang nagpalipat-lipat ng tingin si Chloe sa bawat isa sa kanila. At huling dumako ang tingin niya kay Jana. Na kaagad tumayo at sinalubong siya ng isang mahigpit na yakap na siyang ipinagtaka naman niya. Jana, akala ko ba next week ka pa uuwi? At bakit kasama mo si Troy dito? Nagtatakang tanong ni Chloe sa kanyang sister-in-law. It's a very long story, Ate Chloe, and I'm really sorry kung ngayon lang ako nakauwi. Sagot ni Jana at sinadya niyang hindi sagutin ang tanong nito tungkol sa kanila ni Troy dahil pakiramdam niya wala siyang lakas ng loob sabihin dito. Wala ka naman dapat ihingi ng tawad sa akin. Choice mo naman ang hindi umuwi lalo na sa mga mahalagang okasyon mula sa nakalipas na mga taon. Sabi ni Chloe na may patama, kaya napatikhim na lamang si Lance dahil baka kung ano pang masabi niya.
Troy, bakit ka naman nandito? Tanong ni Chloe nang balingan niya ito at nang hindi rin siya sagutin ni Jana kahit na may kutob na siya.
I'm here because of Jana. Nabuntis ko siya kaya naman nandito ako para kausapin ang mga kapatid niya para sa pananagutan ko.
Diretsong sagot ni Troy, na labis namang ikinagulat ni Chloe at nanlalaki ang mga mata nitong nagpalipat-lipat sa magkasintahan. Are you kidding me? Gulantang na tanong muli ni Chloe, sabay napaawang ng bibig.
No one's kidding you, love.
Sa pagkakataong ito, si Lance na ang sumagot sa pagkagulat ng asawa. Bakit kapatid pa ni Lance, Troy? Tila galit na buska ni Chloe sa matalik niyang kaibigan.
I had no idea that they were siblings.
Paglilinaw ni Troy, ngunit umiling lang si Chloe. You're unbelievable. Hindi makapaniwalang sabi ni Chloe sa kaibigan habang nanlalaki pa rin ang mga mata.
Chess, relax. Buhay naman nila yan. Kaya bahala sila.
Awat ni Lance sa asawa. That's not the point here. Lance, baka kasi mamaya ano na lang ang sabihin ng parents mo. At baka isipin din nila naging tulay pa tayo ng dalawang yan. Masungit na sabi ni Chloe.
Hindi nila iisipin yon. Maniwala ka.
Pangungumbinsi ni Lance. Kaya huminga muna ng malalim si Chloe at pilit niyang iwinasto ang sarili. Ikaw namang Troy ka. Sa lahat ng babae dito sa mundo si Jana pa talaga? Patanong na singhal ni Chloe sa kaibigan, kaya napakamot ito sa ulo.
Like what I've said, uulitin ko, hindi ko alam na blood-related siya kay Lance.
Kiming sabi ni Troy at hindi makatingin ng diretso kay Chloe, kaya inirapan siya nito. So Jana, sabay pa pala tayong nagbuntis. Sarkastikong sabi ni Chloe na ikinagulat nina Troy. At sabay pa silang nagkatinginan. Bu- buntis ka rin, ate? Gulat na tanong ni Jana, sabay napatingin kay Troy na halata pa rin ang gulat sa muka. Yes, I'm four weeks pregnant. Ikaw? Sagot ni Chloe na may kasama ding tanong. Fo- four weeks din? Nahihiyang sagot ni Jana. Alam mo, Jana, let me be honest with you. Galit talaga ako sa'yo because you cut your ties between you and your older brothers. At hindi ako makapaniwalang uuwi ka lang dahil nabuntis ka ng kaibigan ko. Prangkang sabi ni Chloe na ikinayuko nito.
Chloe, buntis din siya. Huwag mo siyang bigyan ng isipin.
Awat ni Troy sa kaibigan ngunit hindi siya nito pinansin. She needs to hear this. Dahil totoo lang naman ang mga sinasabi ko. How can you ignore your own family just because galit ka dahil pinilit ka nilang mag-aral abroad? You're such a selfish brat, angil ni Chloe.
Tama ka, ate, I was a very selfish and self-centered dahil pakiramdam ko noon inilayo nila ako sa nag-iisang tao na komportable ako. And that was Troy. Schoolmate ko siya dati sa university. At nang malaman nina kuya na napapalapit ako sa kanya, they forced me to study abroad. Dahil ang alam nilang si Troy, malaki ang pagkagusto sa'yo noon. And Kuya Lance thought that Troy was his rival. Kaya pati ako nadamay. Mahabang paliwanag ni Jana upang depensahan ang sarili mula sa mga salitang ibinabato sa kanya. Nilukob naman ng katahimikan ang paligid nang marinig nilang paliwanag ni Jana, kaya ganun na lang ang pananahimik ni Lance at Gio dahil tila bigla silang inusig ng kanilang mga konsensya. Lance, Gio, is it true? Naniningkit ang mga matang tanong ni Chloe nang balingan niya ang dalawa.
We did that be...
Hindi na naituloy ni Lance ang sanang sasabihin nang magsalita ulit si Chloe. Pinakialaman niyo ang buhay ng kapatid niyo dahil lang sa pagiging seloso mo, Lance? Are you for real? Kaya naman pala ganito si Jana. Pagalit ni Chloe sa asawa at brother-in-law, kaya napayuko ang mga ito.
Ayoko kay Troy para sa kapatid ko. Pero anong magagawa namin ngayon? May nabuo na sa pagitan nilang dalawa.
Sabi ni Lance, ngunit sinamaan lang siya ng tingin ni Chloe. Hindi mo dapat pinakialaman ang buhay ng kapatid mo. Ngayon naiintindihan ko na, kaya hindi niyo siya pwedeng sisihin kung bakit siya nagalit sa inyo. Sabi ni Chloe na may himig na ng pagkampi sa kanyang hipag. Kung noon napaghiwalay niyo sila, ngayon talagang hindi maitatangging para talaga sila sa isa't isa. Dahil look at them, natagpuan nila ulit ang isa't isa kahit gaano pa sila kalayo. Makahulugang sabi ni Chloe na nakapagpatahimik sa mga ito. Thank you, Ate Chloe. Mabuti ka pa naiintindihan mo ko. Sabi ni Jana na may himig ng pagtatampo para sa mga kapatid. Kahit ako magagalit din sa mga taong hahadlang sa kaligayahan ko, lalo na't alam kong wala akong ginagawang masama. Sabi ni Chloe na tila isang pasaring para kina Lance.
Fine, kami na ang mali.
Sabi ni Lance na tila may pagsuko, ngunit labas sa ilong.
Nasunod lang naman ako sa sinasabi ni Kuya eh.
Depensa ni Gio sa sarili, kaya naman sinamaan siya ng tingin ng kanyang Kuya Lance. Sa susunod, huwag pansarili lang ang iisipin. Sa ginawa niyo, kayo mismo ang naglayo sa loob ng kapatid niyo sa inyo. Kaya huwag niyo na siyang sisihin. Pangaral ni Chloe sa dalawa na ikinatango lang ng mga ito. Samantala, gusto tuloy matawa ng magkasintahang sina Troy at Jana dahil sa kasalukuyang itsura ng magkapatid na sina Lance at Gio na tila sa isang iglap lang ay naging isang maamong tupa. Hawak ni Lance ang sariling batok na tila biglang nahiya habang papalapit siya sa kinaroroonan ng kapatid na si Jana.
Jana,
Tawag ni Lance sa kanilang bunso. Hmm? Nakangiting binalingan ni Jana ang kanyang kuya. Masaya na siya dahil sa wakas na ilabas niya ng hinanakit niya sa mga ito matapos ng ilang taong pagkikimkim niya.
Kami pala talaga ni Gio makasarili. Hindi namin inisip ang mararamdaman mo dahil sa sarili kong pang-interes. We're very sorry.
Sabi ni Lance habang diretsong nakatingin sa mga mata nito.
Pasensya ka na sa aming mga kuya mo.
Hingi rin ng paumanhin ni Gio na mataman ring nakatingin sa kapatid. Ayos na yun, kuya. Kalimutan na natin ang nangyari. Ako pa rin naman ang nagwagi dahil umalis man ako ng Pilipinas at naiwan ko siya. Pero umuwi ako na siya pa rin ang kasama at may bonus pa. Baby in my tummy, sabi ni Jana na may pagkapilya sa huli.
Ikaw talaga.
Akmang kukurutin sana ni Lance ang kapatid. Ngunit naalala niyang buntis nga pala ito.
Sina Mami at Daddy naman ang kausapin niyo. Pero mukhang hindi na kayo mahihirapan sa dalawang yun. Dahil noon pa man nila pinag-aasawa si Jana.
Sabi ni Gio na sinang-ayunan naman ni na Lance. Dito na muna ako magsistay sa hotel mo, kuya, habang di pa nakakauwi ng Pilipinas sina Mama at Dad. Si Troy kasi may flight siya bukas ng umaga at ilang linggo pa bago siya ulit bumalik dito. Imporma ni Jana sa kanyang kuya Lance.
Wala namang problema sa akin. May mga available suite pa naman dito sa Lux. So you can stay here.
Pagpayag ni Lance na ikinangiti nito. Thank you, kuya. Pasalamat ni Jana sabay inangkla niya ang braso niya rito. Lance, hindi ba bukas na ang lipat natin sa bagong bahay? Paalalang tanong ni Chloe sa asawa.
Ay, oo nga pala. Nakalimutan ko na.
Sabi ni Lance nang mapagtanto niyang hanggang ngayon na nga lang pala sila dito sa hotel. Jana, you can stay with us in our new home. Kasi kung dito ka magsistay mag-isa ka lang, walang titingin sa'yo rito. Wala si Troy. At si Gio naman palaging nasa gimikan. Kaya doon ka na lang muna sa amin habang wala ka pang makakasama. Suhestyon ni Chloe na labis nitong ikinatuwa. Okay lang ba talaga, ate? Nahihiyang sabi ni Jana na ikinatango ni Chloe at banayad siya nitong nginitian. Oo, walang problema. At least doon sa bahay may kasama ka. Sabi ni Chloe, sabay dako ng tingin niya sa gawin ng tahimik na si Troy.
Salamat, Chloe.
Sabi ni Troy at nginitian lang din siya nito, sabay tapik sa braso niya. No worries, mas gusto ko nang si Jana ang makatuluyan mo kaysa kay Hazel na yon, na ex pa ni Lance. Sabi ni Chloe, kaya agad na napabaling ng tingin si Jana sa kanyang nobyo.
Sinong Hazel? Siya ba yung ex mo? Punot noong tanong ni Jana dahil hindi naman nabanggit ni Troy sa kanya noon.
Yes, she is.
Tipid na sagot ni Troy kay Jana na ikinatango lang nito. Hindi mo nabanggit sa akin ang pangalan niya at ex din pala siya ni Kuya. But anyway, let's forget it. Hindi na yun mahalaga. Sabi ni Jana sabay pisil sa pisngi ni Troy na tila pinanggigigilan kaya napainda ito.
Ouch, stop it, Jana.
Saway ni Troy sa nobya, sabay napaawang ang bibig na ikinatawa ng bahagya ni Chloe. Ganyan din ako kay Lance noon sa first baby namin na si Liam. Pero ngayon naglilihi ako by mood swings dahil bigla-bigla na lang akong nagagalit. Wika ni Chloe na ikinatawa rin ng magkasintahan.
Nasaan na nga palang pamangkin ko na yun? Ngayon pa lang ang unang beses na makikita ko siya.
Tanong ni Jana sabay nilibot ang tingin sa paligid. Sakto naman bukas ng pinto ng isang silid at lumabas ang batang si Liam na may bitbit na isang tumbler na mukhang lumabas lang para kumuha ng tubig.
Liam, come here.
Tawag ni Lance sa anak at agad itong lumapit sa kanila. Sabay dako ng tingin nito kina Troy at Jana. Pamilyar kay Liam ang mukha ni Jana, ngunit nag-aalangan pa siya kung ito nga ba ang Aunt Jana niya at nagulat siya nang lumapit ito sa kanya sabay binigyan siya ng isang mahigpit na yakap. Do you know me? Nakangiting tanong ni Jana nang humiwalay siya sa pagkakayakap ng pamangkin, ngunit umiling lamang ito. Kuya, hindi pala ako kilala ng pamangkin ko. Dagdag nito na tila may himig ng pagtatampo sa boses habang nakatitig sa kanya si Liam.
Ngayon ka lang kasi niya nakita ng personal at sa picture ka lang niya nakikita. Kaya hindi ka niya kilala. Pamilyar, oo.
Sabi ni Lance sa kapatid.
You're my Aunt Jana?
Tanong ni Liam habang pinagmamasdan nitong mabuti na ikinatango nito. Yes, I am. I am very happy to see you. Masayang sagot ni Jana sabay yakap muli sa pamangkin.
You're different from the picture. You were fit and skinny, but now you look chubby.
Sabi ni Liam na ikinapalis naman ng ngiti ni Jana at tumingin sa gawin ni Troy na tila pigil ang tawa. Ganon din sina Lance at Gio na kaninang tahimik lang sa gilid, kaya sinamaan niya ng tingin ng mga ito. Liam, don't say that, saway ni Chloe sa anak.
I'm just curious, Mom.
Katwiran ni Liam. Your Aunt Jana is also pregnant and that's why her figure now is not the same as before. And it's normal to gain weight. Paliwanag ni Chloe sa anak. Sabay binigyan ni Chloe ng apologetic na tingin si Jana, na tila na bad trip na ngunit hindi lang pinahahalata.
Hayaan mo na si Liam, ate. Bata yan eh. Kiming sabi ni Jana. Sabay matamis pa rin nginitian ng bata sabay gulo sa buhok nito. I'm sorry, Aunt Jana. I was just surprised and please don't get me wrong. But to be honest, you look more beautiful now. Sabi ni Liam na bumawi rin naman sa dulo. It's okay, kiddo. I understand. Sabi ni Jana, sabay pisil din niya sa pisngi nito. You look very handsome. Puring dagdag pa niya nang matitigan niyang mabuti si Liam na tila manghang-mangha.
Naku po, mapaglilihian pa ata ang bata.
Hirit ni Gio habang mataman siyang nanunood sa kanila.
Mukha nga.
Pagsang-ayon ni Troy.
Anong gusto niyo for dinner? Sabay-sabay na tayong kumain.
Pag-iiba ni Lance at saka siya tumayo.
Mag-uutos na lang ako sa room attendant, kuya.
Sabi ni Gio at tumayo na rin na ikinatango lang ni Lance at lumabas na. Nang lumabas si Gio ay natahimik sila na tila nagpapakiramdaman habang si Lance ay matamang nakatingin kay Troy at Jana, kaya naisipan niyang tanungin ang mga ito.
Anong plano niyo after this? Kailan mo pakakasalan si Jana?
Tanong ni Lance kay Troy habang diretsong nakatingin sa gawin nito.
As soon as possible kapag nakausap na namin ang magulang niyo.
Sagot ni Troy habang diretso ding nakatingin kay Lance.
Hindi ko akalain yung kasuntukan ko five years ago. Siya rin palang magiging brother-in-law ko.
Sarkastikong sabi ni Lance. Sabay napatingin siya sa gawin ng kanyang asawa. Ganun talaga siguro, Lance. Minsan mo na silang pinaglayo pero itinadhana talaga sila kaya wala ka nang magagawa pa. Sabi naman ni Chloe.
Parang tayo lang. Nagkahiwalay man tayo na matagal na panahon. Pero sa akin, sa isa't isa pa rin ang bagsak natin.
Sabi ni Lance, sabay gumisi ng nakakaloko. Kaya sinamaan siya nito ng tingin. You're crazy. Nakangiwing sabi ni Chloe sa asawa.
Yes, I'm crazy in love with you.
Pilyong sabi ni Lance na ikinasamid naman ni Jana at siyang pagtikhim naman ni Roy. Kuya, ang mais mo, talagang ipinarinig mo pa sa amin. Sita ni Jana sa kanyang kuya Lance, kaya naman napasimangot ito na ikinatawa lang ni Chloe sabay napailing. Masanay ka na, Jana, ganyan talaga yung kuya mo. Ma- makikita mo, may ilalala pa yan kapag napatira ka na kasama namin. Natatawang sabi ni Chloe. Parang ayoko nang makita, sabi ni Jana sabay irap sa hangin. Kaya pasimple siyang nasiko ni Troy.
Makikitira ka sa kanila kaya matuto kang makisama.
Pabulong na pangaral ni Troy sa kanyang nobya.
Alam mo, bunso, kapag nakasama mo si Ate Chloe mo ng matagal, babait ka.
Malaman na sabi ni Lance. Huwag mo siyang takutin, hindi naman ako nangangagat. Saway ni Chloe kay Lance na ikinatawa nila.
Magpapaalam na muna ako sa inyo dahil kailangan ko pang mag-ayos ng mga gamit sa kondo ko para sa flight ko bukas.
Paalam na ni Troy. Akala ko ba dito ka magsistay ngayong gabi? Tanong ni Chloe, ngunit umiling lang ito sabay ngumiti.
No, naparito lang talaga ako para sadyain ang mga kapatid ni Jana.
Sagot ni Troy na ikinatango na lang nila. O siya, sige, mag-iingat ka. Kami nang bahala sa soon-to-be wife mo. Paalam na rin ni Chloe, sabay binigyan ito ng isang yakap at agad din naman siyang humiwalay. Humarap si Troy kay Jana at niyakap ito ng mahigpit, na tumagal rin ng ilang segundo bago niya ito bitawan.
Mag-iingat ka hanggat wala ako. Mag-ingat kayo ni baby. I love you.
Pabulong na sabi ni Troy kay Jana, sabay hinalikan ito sa noo. Kinabukasan, palabas na sila ng hotel habang bitbit ni Lance at Gio ang malalaking mga maleta na naglalaman ng kanilang mga gamit.
Wala na ba kayong nakalimutan, kuya?
Tanong ni Gio habang inilalagay nila sa likod ng sasakyan ang mga bagahe.
Wala na.
Sagot ni Lance, sabay sarado niya na ng pinto ng likod ng sasakyan at saka siya humarap dito.
Mag-iingat kayo.
Bilin ni Gio sa kanila. Sabay silip niya sa nasa loob ng sasakyan kung saan naroon sina Chloe, Liam at Jana. Ngumiti lamang ang mga ito sa kanya. Sabay kumaway at sa kanya muling binalingan si Lance.
Bumisita ka sa bahay kahit anong oras mo gusto. Welcome ka ron.
Sabi ni Lance sa kapatid, ngunit ngumiti lamang ito.
Saka na siguro, kuya. Alam mo namang galit pa sa akin si Ate Chloe. Ayaw niyang nakikita ang mukha ko.
Kiming sabi ni Gio, sabay napakamot sa ulo.
Hindi galit sa'yo yan. Buntis lang kasi, kaya masungit. Pero lilipas din ang init ng ulo niyan sa'yo.
Sabi ni Lance sabay tapik sa balikat nito. Hindi narinig sa loob ng sasakyan ang kanilang pag-uusap dahil kasalukuyan ang nakasaradong bintana nito at handa nang umalis.
Sana nga, kuya. Pero sige, pag may free time, bibisita ako sa inyo. At lalo ngayon na dalawang buntis sa bahay mo, gusto ko rin naman masubaybayan ang paglaki ng tiyan ni Jana. Kahit ang impaktong yun ng ama.
Sabi ni Gio na ikinatawa lamang ng pagak ni Lance.
Wala tayong magagawa. Puso nang umiral sa kapatid nating bunso.
Sabi ni Lance, sabay iling, ngunit sandali siyang natahimik nang bigla siyang may maalala.
Natahimik ka ata, kuya.
Nagtatakang tanong ni Gio at binigyan lamang siya nito ng makahulugang tingin.
Nasaan na nga pala ang anak mong ipinagbubuntis ng babaeng sinabi mo sa akin noon, five years ago?
Kunot noong tanong ni Lance na ikinabigla nito.
Ah, ah, yun ba? Na- nagkaroon ng miscarriage. Hindi natuloy ang pagbubuntis niya.
Sagot ni Gio, na tila bigla itong namutla.
Really?
Dudang tanong ni Lance sa kanyang kapatid na ikinatango lang nito, ngunit hindi ito makatingin ng diretso sa kanyang mga mata.
Kuya, naghihintay na sila sa loob. Hindi pa ba kayo aalis?
Pasimpleng pagtataboy ni Gio kay Lance upang wag na rin mapag-usapan ang tungkol sa buhay niya. Gusto pa sanang usisain ni Lance ang tungkol sa nangyari, ngunit saka na lang dahil mahaba pa ang biyahe nila patungo sa bahay, kaya sa susunod niya na lang ito kakausapin ng masinsinan.
Sige na, aalis na kami. Mag-iingat ka rin.
Sabi ni Lance sa kapatid at saka tumungo na sa sasakyan para sumakay sa driver's seat at saka binuhay na ang makina. Sandaling binuksan ni Lance ang bintana at bahagyang kinawayan ang kapatid at saka niya pinasibat ang sasakyan. Tuluyan na nga nakalayo ang sasakyan nina Lance nang bigla na lang napasandal si Gio sa dingding sa may parking lot na tila nanlalambot dahil bigla na naman niya naalala ang tungkol sa babaeng nabuntis niya noon. Kaya napahilamos na lang siya gamit ang dalawa niyang palad at pilit na iwinawaksi ang nararamdaman na frustrations dulot ng isang hindi magandang nakaraan. Samantala, wala silang kaalam-alam na may dalawang tao na lihim pala silang pinanonood kanina pa mula sa di kalayuan. Bakit hindi mo pa sinusundan ang sasakyan nina Lance? Baka hindi natin sila masundan yan. Inis na tanong ni Amanda sa lalaking kasama niya.
Easy ka lang, masusundan din natin sila. Sa ngayon, tumahimik ka na muna.
Seryosong sagot ng lalaking nagngangalang Bihaan habang pinagmamasdan niya ang kinaroroonan ni Gio. Ano bang meron kay Gio? Bakit parang interesado ka sa kanya? Curious na tanong ni Amanda habang nakatingin din sa gawin ng dati niyang kasintahan.
Malaking atraso sa akin ang lalaking yan.
Sagot ni Bihan. Sabay humigpit ang hawak niya sa manibela. Anong atraso niya sa'yo? Ibig sabihin kilala niyo palang isa't isa? Pang-uusisa ni Amanda. Ngumisi lamang ito sabay kumuha ng isang stick ng sigarilyo mula sa pakete. At saka ito sinindihan kaya maagap na binuksan ni Amanda ang bintana.
Nabuntis lang naman niyang babaeng dapat pakakasalan ko. At nang malaman ko yun, I didn't hesitate to kill her. Sayang nga at nakatakas yung gagong yan. Magkasama sana sila ngayon sa hukay.
Sabi ni Bihan. At biglang nanlilisik ang kanyang mga mata na ikinagulat naman ni Amanda. You, you killed a woman? Pa- pati si Gio, pinagbalakan mo? Hindi makapaniwalang tanong ni Amanda at hindi niya maitatangging nakaramdam siya bigla ng takot sa lalaki.
Yes, I killed her. At bakit naman hindi ko pagbabalakan ng tarantadong yan? Nang dahil nga sa kanya kaya ako nagawa yung kay Zera. Ang babaeng pinakamamahal ko na binuntis niya ng ganun-ganon na lang.
Nagngingit-ngit na sagot ni Bihan. Parehas pala tayong may pakay sa magkapatid na yan, sabi ni Amanda na mapagtanto niya at unti-unting sumilay ang kakaibang ngiti sa mukha.
Kaya tamang-tama lang talagang magsama tayong dalawa. To get revenge on these two assholes.
Pagsang-ayon ni Bian, sabay ngithit ng sigarilyo at ipinatong niya ang kanyang braso sa may bintana habang mataman pa rin pinagmamasdan si Gio. Alam ba niya na wala na si Zera? Tanong muli ni Amanda na ikinailing nito.
Of course he knows. Nandun nga siya nung mangyari ang lahat at kitang-kita ng mismong mga mata niya kung anong ginawa ko kay Sarah. Pero hindi niya ako namukaan dahil nakatakip ang mukha ko.
Sabi ni Bian. Nahuli mo ba sila? Pang-uusisa pa ni Amanda.
Yes, I caught them. Doing it in Sarah's place. Kaya mas lalong nagdilim ang paningin ko dahil actual ko silang nakita. Wala na sana akong balak tuluyan si Sarah, but my ego hurts a lot, so I was being triggered by the scene I saw.
Sagot ni Bian, gamit ang kalmado niyang boses, ngunit bakas ang matinding galit. Nakarma ang gago. Ayan kasi, lahat na lang ng babae pinatos. Bulalas ni Amanda, habang mataman pa rin nakamasid kay Gio. Nabaling naman ang tingin ni Bian kay Amanda at makahulugan itong nginisian.
Parang ikaw lang naman siya. Walang pinipili. Hindi ba? Maraming beses ka rin kumabit. Kaya ka nga nagkaroon ng malalim na peklat sa muka.
Sabi ni Bian, sabay tumawa ng pagak na tila nang-aasar. Shut up! Bulyaw ni Amanda. Ngunit mas lalo lang itong tumawa at hindi siya pinansin.
Guilty?
Mapang-asar na tanong ni Bian. Oo na, naging kabit ako, happy? Inis na sabi ni Amanda. Sabay irap dito.
Huwag mo sa akin susubukan ang kalikutan mo pagdating sa lalaki dahil may kalalagyan ka talaga sa akin. Huwag mo akong susubukan.
May pagbabantang sabi ni Bian na naging seryoso muli, kaya wala sa loob na napatango na lang si Amanda. O- oo naman. Sa'yo na ako ngayon, kaya sa'yo na rin ang loyalty ko. Takot ko na lang na magaya ako sa sera mo. Kiming sabi ni Amanda. Sabay napaiwas siya ng tingin.